Ito na pa ang goals ko sa buhay ay mag-provide. Yan ang mantra ni Mark Herras ngayon, kaya talagang kaliwat kanan na rin ang ginagawa niyang pagraraket. Ang latest nga ngayon ay ang pagtatayo niya ng store ng mga karne para magbenta nito. Talbog!
Oo, talbog.
Oo. Ano masabi mo, B F F?
Oh. So, ang masasabi ko, syempre, kailangan talaga mabuhay, di ba? Alam naman natin na siguro napapansin mo rin, B F F, na hindi na masyadong nagkakaroon siya ngayon ng mga pro- project. Hmm.
Actually, B F F, yun ang sabi nga ni Mark na kapag ka ikaw hindi ka na sinaswerte sa showbiz, kailangan mag-isip ka na ng ibang paraan, ibang way.
Oh. Hmm.
Hindi pwedeng mag-relax ka lang o magpahinga.
True.
So yun nga, pinasok niya na yung pagbibusiness bilang isang negosyante na yung pagtitinda ng karne, may store siya, di ba?
Oh, baka anong isipin ng iba, ha?
Yung karne po na, sabi niya, kung bakit karne, dahil ang karne daw, yun yung mabili.
Oo. <laughs> Oh.
Talagang kailangan ng mga tao.
Oo.
Halos lahat ng mga, ng mga tao ay kumakain ng karne, di ba?
Oo, correct.
Masarap ang karne. Ah.
At saka B F F kasi hindi habang panahon nga, di ba?
Mm.
Sikat ka, kumikita ka sa showbiz, dapat talaga may fallback ka. At maganda ang ginawa nitong si Mark Herras na nag-business siya ng pagbebenta ng karne.
Kasi nga, ang sabi niya, gusto ko maging good provider para sa aking mga anak at pamilya.
Mm. Mm. Correct. Kung hindi ako nagkakamali, dalawa na ang anak niya, di ba?
Tama. O hindi ka nga. Hindi ka nga nagkakamali.
Kaya nga tinatanong kita, no?
So, <laughs> yun nga, di ba?
<laughs> Dalawa na ang baby niya, di ba?
At least ang maganda doon, kung meron mang project na dumarating, may mga offers, at least meron pa rin siyang another business na pagkakakitaan.
Mm. Oh.
Ito nga, pagbebenta ng karne.
Ay, totoo ka dyan.
Oo.
At ang pagdinegosyo, ha? Minsan talaga, o maraming beses, o napatunayan na na dyan talaga yumayaman at nagkakaroon ng maraming salapi. Hmm.
Pero, B F F, hindi lahat ng pumapasok sa pagnenegosyo ay nagiging successful, di ba?
Oh.
Minsan sinasabi, hindi ka para dyan. Pero ito nga, sana ipagdasal natin si Mark dahil maganda naman itong trabahong pinasok niya, di ba?
Yeah.
At least kapag wala siyang tapings o shootings, dun siya sa kanyang business. Kasi malaking tulong din pag andun si Mark, siya mismo yung magbebenta. Ay, sasabihin mo, ay si Mark! Bibili ako ng karne. O, nagbebenta ako ng karne kasi masarap ang karne.
At saka dapat ano, i-post din niya yan sa, sa kanyang mga so- social media accounts para lalong dumami ang kanyang customer.
Ah, ayan. Yes.
Diba?
So, good luck, Mark, sa panibagong business na pinasok mo.
Hmm. Yup.
Sana maging matagumpay ka dyan, di ba?
Mm, ayaw ni Jojo Mendrez.